Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik at nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio. Maraming maraming salamat po. At ngayon ay buwan na ng Agosto. At matatanggap nyo na naman ang inyong libre at walang bayad na monthly horoscope upang malaman ninyo ang inyong magiging kapalaran sa buwang ito ng Agosto hinggil sa sex, sa pag-ibig, salapi, negosyo, karir, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang swerteng darating sa inyo sa buwang ito ng Agosto. Kaya nood na! Monthly Horoscope August twenty twenty-five. Aries, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Marso hanggang ikalabing siyam ng Abril. Sa buwang ito ng Agosto, hindi pa hihinto ang pagdagsa sa buhay mo ng magagandang kapalaran. Ang maswerteng balita ay nagsasabing, aabot pa ang agos ng mga swerteng ito sa susunod na buwan ng Setyembre hanggang Oktubre. Kaya naman, sinasabing anuman ang hilingin mo at pangarapin sa panahong ito ng iyong buhay ay tiyak at siguradong matutupad. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Hiling na! Mapalad na kulay ang apple green. Maswerteng numero three, fourteen, nineteen, twenty-nine, thirty-two, at forty-three. Taurus, silang isinilang mula ikadalawampu ng Abril hanggang ikadalawampu ng Mayo. Lumalaki at lumiliit ang tubig sa dagat. Lumalaki at lumiliit din ang buwan sa langit. Hindi pwedeng puro malaki. Dapat ay nagbabawas din. Sa buwang ito ng Agosto, dahil lagi ka namang sinuswerte at likas na nagtataglay ng magandang kapalaran. Inuutosan ka ngayon ng langit na lingapin mo ang mga taong naghihirap, yung mga walang tumutulong at sobrang nangangailangan. Tulungan mo sila. Kapag nagawa mo yan, makikita at mararamdaman mo matapos mong tumulong, mas maraming pera, mas maraming mga biyaya, mas maraming mga salapi, mas maraming buenas at magagandang kapalaran ang darating sa'yo na magsisimula ng maganap ngayon. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero nine, twelve, fifteen, thirty-four, thirty-nine, at forty-two. Gemini, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Mayo hanggang ikadalawamput isa ng Hunyo. Sa buwang ito ng Agosto, kitang-kita sa malinaw na bolang kristal na may bagong nagsisimula sa tuwing may natatapos. Ito ang natural na batas sa mundong ito. May bagong nagsisimula sa tuwing may natatapos. Ganun-ganun din ang mangyayari sa iyong karanasan. Matatapos na ang mga kamalasan at negatibong pangyayari sa iyong buhay upang sa buong buwang ito ng Agosto, susunod na mga araw, Ang papalit naman sa mga natapos ng kamalasan ay bulto-bulto at dambuhalang mga swerte na may kaakibat pang makapal na halaga ng salapi, masarap at matamis na romansa, at pagkakasundo-sundo ng isang maligayang pamilya. Mapalad na kulay ang aquamarine. Maswerteng numero seven, sixteen, nineteen, twenty-three, thirty-two, at forty-one. Cancer, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Hunyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Siniyasat ng langit ang bawat puso ng tao. Isa ka sa natagpuang may malinis na kalooban. Naipamalas mo ang mabuti mong kalooban, lalo na hinggil sa iyong pamilya, sa mga kamag-anak, at sa mga mahal mo sa buhay. Dahil dito, gagantimpalaan ka ng nasa itaas. Humingi ka ngayon ng tatlong mahalaga mong kahilingan. At tiyak na bago matapos ang buwang ito ng Agosto, ang lahat ng ito na hiniling mo ay kusa at madaling ipagkakaloob sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang metallic blue. Maswerteng numero two, ten, twenty-seven, thirty-three, thirty-six, at forty. Leo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Hulyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Agosto. Sa buwang ito ng Agosto, Kakaibang kapangyarihan ang biglang papaloob sa iyong pagkatao. Magugulat ka sapagkat sa panahong ito, naririto rin ang mga araw na ang mga imposibleng bagay ay posible na at ang mga dating inaakala mong mahihirap na pangyayari at mahihirap gawin ay padadaliin na ng langit. Wala ka nang idadahilan pa ngayon upang hindi ka kumilos at tumapos sa iyong mga ginagawa. Oo, kumilos ka lang. Ipatupad mo lang ang malaon mo ng mga inaambisyon at plinaplano. Makikita at masasaksiyan mo. Bahala na ang langit, sapagkat siya ang yayari, tatapos at tutupad ng lahat ng ito. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero one, eight, seventeen, twenty-eight, thirty-one, at forty-two. Virgo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Agosto hanggang ikadalawamput dalawa ng Setyembre. Inuutusan ka ng langit na huwag kang mag-ingay sa ngayon sa mga plano mo sa buhay dahil baka may mauna pa sa iyong gawin ang napakagandang balak mo. At minsan naman ay kaiinggitan ka pa kung sakali namang ipag-iingay mo ang mga plano mo. Kaya ang dapat sa buwang ito ng Agosto, tumahimik ka lang. At kapag nagawa mo yan, tahimik lang. Ang tagumpay at malalaking swerte ay agad-agad at lubusan ng mapapasa iyo. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero five, eleven, twenty-one, twenty-four, thirty-four, at forty-five.
Libra, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Setyembre hanggang ikadalawamput tatlo ng Oktubre. Sa buwang ito ng Agosto, literal na dadalawin ka ng swerte at ng magagandang kapalaran. Oo, kung sino ang bumisita sa iyo, siya ang swerte mo. Kung sino ang makipagkwentuhan sa iyo ng matagal, siya rin ay isa sa swerte mo sa panahon ngayon. Kung sino man ang magbibigay sa iyo ng pera, malaki man o maliit na halaga, sa online man o sa personal padaanin, siya rin ang isa sa iyong mga swerte. At higit sa lahat, sa kung sino man ang babati sa iyo, directly or indirectly, at sasabihin, mas lalo kang gumaganda sa ngayon. Siya ang may pinakamalaking swerteng ipagkakaloob sa iyo. Hindi lamang sa buwang ito ng Agosto, kundi hanggang sa katapusan ng buwan ng Setyembre at sa pagbungad na pagbungad ng buwan ng Oktubre. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero seven, nine, twenty-two, thirty-two, thirty-eight, at forty-three. Scorpio, silang isinilang mula ikadalawamput apat ng Oktubre hanggang ikadalawamput isa ng Nobyembre. Sa buwang ito ng Agosto, may nagtatangkang umagaw ng iyong kaligayahan. Pero ang hindi niya alam, hindi papayag ang langit na agawan ka ng kaligayahan. Kaya siyang nagtatangka na umagaw ng kaligayahan mo, ang tiyak na huhubaran ng langit. Kaya naman siya ang mawawalan ng hindi lang malalaking halaga ng salapi, bagkus mawawalan din siya ng kaligayahan at karangalan.
Kaya ang mananahan sa buhay niya, dahil siya ay likas na mang-aagaw, ay ang kalungkutan, pag-iisa, siphayo at kabalisahan ng puso at damdamin. Habang ikaw naman ay patuloy na pagpapalain, patuloy na suswertihin sa salapi, patuloy na suswertihin sa pakikipagrelasyon at sa pag-ibig, kung saan naman ay sadyang sa buong buwang ito ng Agosto ay magiging maligayang maligaya ka. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero three, eighteen, twenty-six, thirty-three, thirty-nine, at forty-four. Sagittarius, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Nobyembre hanggang ikadalawamput isa ng Disyembre. Sa buwang ito ng Agosto, ibinabalita sa iyo ng langit na paulit-ulit kang suswertihin hanggang sa maniwala ka na ikaw ay kabilang sa mapapalad na nilalang. Kapag hindi ka pa rin naniwala, marami pang mga swerte at magagandang pangyayari ang tuloy-tuloy, ang sunod-sunod na mangyayari at darating ng darating ng paulit-ulit sa iyong buhay, hanggang sa maniwala ka na ikaw pala ay totoo at talagang maswerteng nilalang. Mapalad na kulay ang burgundy. Maswerteng numero six, twelve, twenty-eight, thirty-five, thirty-seven, at forty-two. Capricorn, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Disyembre hanggang ikalabing siyam ng Enero. Ikaw ay matapang at ang tapang na ito ang kakambal mo nang ikaw ay isilang.
Sa buwang ito ng Agosto, minsan pa, dapat mong malaman na ang tapang ding ito ang sayo ay magpapayaman at magbibigay ng maraming swerte, ng mga karangalan at magagandang kapalaran, lalo na kung palagi kang magsusuot at gagamit ng kulay na berde. Bukod sa green, mapalad na kulay din ang yellow. Maswerteng numero four, thirteen, nineteen, twenty-five, thirty-one, at forty. Aquarius, silang isinilang mula ikadalawampu ng Enero hanggang ikalabing walo ng Pebrero. Sa buwang ito ng Agosto, ito ang panahon na pagkahalong saya at lungkot ang mapapa sa iyo. Pero sandali lang ang lungkot dahil ang mananatili ay ang saya. Lagi kang magpasalamat sa nasa itaas dahil ang saya na ipagkakaloob sa iyo ay may kasamang kakaibang swerte, may kasamang mga biyaya at magagandang kapalarang hindi mo inaasahan na may kaugnayan sa aspetong pangdamdamin, sa aspetong paglalakbay. At ang ikagugulat mo, ang magagandang kapalarang ito ay may kaugnayan sa napakalaking halaga ng salapi. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero one, eight, fourteen, twenty-two, twenty-nine, at thirty-two. Pisces, silang isinilang mula ikalabing siyam ng Pebrero hanggang ikadalawampu ng Marso.
Sa buwang ito ng Agosto, huwag kang mag-alala. Hindi ka naman makaliligtas. Paganda na ng paganda ang iyong kapalaran at habang lumalapit ang mga ber months, ibig sabihin ay lumalapit na rin ang Pasko, lalo pa itong gaganda ng gaganda. Higit lalo sa aspetong may kaugnayan sa politika, sa karangalan, sa kabuhayan, sa malapitan at malayo ang mga paglalakbay, at sa malaking halaga ng salapi. At ang ikinaganda pa nito, kahit na may ilang mabibigat na suliranin sa kasalukuyan, umasa kang madali mo lang itong masusolusyonan hanggang sa tuluyan na ito ay maglaho at maparam. At ang mas maganda pa nito, mawawala na ang mga problema sa buhay upang ito ay palitan ng dagsa-dagsa at mas marami pang swerte at magagandang kapalarang halos hindi mo mabilang-bilang sa sobrang dami talaga. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero six, seventeen, twenty-six, thirty-three, forty-two, at forty-four. Maraming maraming salamat po sa nanood ng Monthly Horoscope. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe po kayo at pindutin ang notification button o notification bell upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio. Lalong-lalo na ngayong malapit na ang mga ber months ay sisimulan na natin ang prediction twenty twenty-six. Muli, magkita-kita tayo para sa susunod na Monthly Horoscope.